Hello and what's up mga kalapatids, and welcome back dito sa Ala eh Nation Vlogs mga kalapatids. And for today's video mga kalapatids, naglinis tayo ng mga poop tray nila mga kalapatids at naglinis din tayo ng kanilang tubigan mga kalapatids. Ganun na din ang kanilang feeder mga kalapatids. So yung mga pinagtutukan nila mga kalapatids. At the same time mga kalapatids, naglinis na rin tayo ng ating bubong. Ayan o, medyo may tira-tira ng konti pero bubuhasan na lang natin ng tubig yan maya-maya mga kalapatids para malinis na malinis mga kalapatids, para walang dumi. At the same time, dito nakapaglinis na rin tayo ng kanilang poop tray. Kani-kanina lang, katatapos lang din natin mga kalapatids. Tatanggalan din natin yung mga balahibo nilang pinaglugunan <laughs> nila mga kalapatids. Nabubulol pa. So maya-maya nga, ipakakainin na din natin yan mga kalapatids at painumin ng plain water. Ito yung patuka natin, tsaka yung tubig natin mga kalapatids. Yan. Ang patuka natin ngayon, walang iba kundi El Campeon Breeder Mix at Flyer Mix na may Integra 3000 mga kalapatids. Yung sa mga nagtatanong sa akin sa comment section natin sa Facebook at saka sa YouTube natin mga kalapatids, 1:1 po tayo mga kalapatids. Kumbaga isang kilong flyer, isang kilong breeder, isang kilong Integra 3000 mga kalapatids. Yun na po ang binibigay natin sa pool, umpisang-umpisa pa lang na nilabas ang El Campeon mga kalapatids na feeds ng pangkalapate mga kalapatids. Yun na po ang binibigay natin hanggang sa mga henerasyon na nila mga kalapatids, hanggang sa kaapu-apuan ng mga to mga kalapatids. Yun pa rin ang ibibigay natin. So kahit magbagong mixture nila, yun pa rin ang ating ibibigay, El Campeon mga kalapatids. Breeder mix at flyer mix gawa ng CLDS yata yun mga kalapatids yun. So yun mga kalapatids, yun ang ginagamit natin sa pool. Simula nung mga inanak ito, inanak ito, inanak yung mga yan, at mga to, lahat yan mga kalapatids. Yan ang dumi nila mga kalapatids, nalinis natin. So itatapon na lang natin yan maya maya mga kalapatids. At yan, goods na, goods na goods na tayo. So babalik ko sila sa inyo maya maya mga kalapatids. Pakakainin ko lang tong mga to. Let's go. So ayan mga kalapatids, pinakain na nga natin ng ating patukayang mga ibon natin. So El Campeon Breeder Mix at Flyer Mix na may Integra 3000 ang binigay natin mga kalapatids. Walang pagbabago yan mga kalapatids. Yun pa rin ang feeds na binibigay natin during breeding, before breeding, after breeding, at during racing, tsaka after racing mga kalapatids. Yun ang binibigay natin. Wala nang iba mga kalapatids. Maganda kasi ang El Campeon, mabilis makapagpa-recover mga kalapatids. Magandang feeds yung El Campeon mga kalapatids. Para sa akin mga kalapatids, kung nasa inyo na rin yun kung gusto nyo sundin mga kalapatids. Pero goods na goods para sa akin. So maya maya mga kalapatids, painumin na natin ang tubig yan. Hintay lang natin maubos. Paubos na din naman yung kanilang kinakain. So yung mga nagpapatak sa bubong o sa mga poop tray nila mga kalapatids, tatandaan nyo lang, wag na wag nyo nang lilimutin mga kalapatids dahil punong-puno na yun ng mga dumi o baka magkasakit pa sila, magkabulate. So yun mga kalapatids, babalik ko sila sa inyo maya-maya mga kalapatids pagpaiinumin na natin ng tubig.
So yun nga mga kalapatids, nabigyan na nga natin ng tubig at tapos na nga natin pakainin ng mga barakmal <laughs> nating mga kalapati mga kalapatids. Bali nakasakto sila sa takal mga kalapatids, 30 grams gada isang ibon mga kalapatids. Sa tandaan nyo na, huwag niyong palalabisan, huwag niyong pakukulangan. Basta 30 grams gada isang ibon mga kalapatids. Kailangan ma-maintain nyo yun mga kalapatids para hindi sila maging pilian sa pagkain mga kalapatids. At the same time, nalagyan na nga natin ng tubig. Yan lahat, may tubig na sila. Nakainom na rin sila. Dito, nakainom na din. Dito, tsaka rito, nakainom na rin sila. Ang gagawin na lang natin dyan, tatakpan na lang natin para in case na umulan mamayang gabi at malakas ang hangin, hindi sila masasalpok ng hangin at hindi sila magkakasakit mga kalapatids. So yun, ubos na din ang ating patuka mga kalapatids. Yan, sinaid na natin sa kanila. Sakto lang yung dinala natin kasi tansyado ko na naman lahat ng ibon na kanilang kakainin. So may takalan din naman tayo kaya hindi tayo naglalabis at hindi rin tayo nagkukulang mga kalapatids. So yun, goods na goods na tayo mga kalapatids. Abang na abang na lang tayo sa mga update natin. Hindi pa lang tayo makakapag-breed kasi hindi pa nga natin naaayos yung ating iba pang kulungan, ibang breeding natin, ibang breeders nating section at yung mga ano natin, ibang kulungan, hindi pa nga natin naaayos kasi masyado pa tayo maraming ginagawa lalo sa araw. Yun mga kalapatids, dito na tatapusin tong video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe sa Alae Nation Vlog sa ating YouTube channel at sa ating Facebook account Von Delos Reyes at sa ating Facebook page Alae Nation Vlog. So bye bye mga kalapatids!